Ang aming pong taus-pusong pakikiramay, Sir John Neil and uh, Ma'am Crystal Ann, nasa telepono.
Opo.
So sorry po na napakasamang balita. Wala pong salita na pwedeng mag-console sa inyo, comfort sa nangyari. I can only say I'm sorry doon sa pangyari. Meron akong suspect ba yung mga polis?
Wala pa po kasing ano po eh, balita po. Hindi pa po.
Ano bang paalam ng anak nyo? Magandang hapon po, nandiyan na si Ma'am Cristel Ann, nakikinig sa atin, nanonood din at the same time. Anong paalam ng anak nyo bago siya mangyari yung
Wala pong paalam, sir. Naglalaro lang po siya sa labas sa tapat po ng bahay.
tapat ng bahay niyo mismo?
Opo. Sa ma tsaka po sa makalaro niya po.
Awareness guys sa mga magulang guys.
Okay. Wala bang mga C C T V doon sa...
Meron po sa may tapat po ng bahay, meron pong C C T V po.
May nasa pool kayo doon na...
Meron po, pati po sa may kanto namin, meron po.
So may suspect kayo.
Yun po, yung di po namin sigurado, sir eh.
Pero sino yung ka- kausap niya sa C C T V bago siya mawala?
Hindi po, ang ba- bata po kasi ang kasama niya nung huli po eh.
Ah, okay. Wala ho kayong uh, mga kapitbahay o kaaway na
Laging bantayan ang ating mga anak guys.
Wala po, sir, wala po.
wala.
Wala po talaga po.
Blanco talaga kayo. Nanay Cristel, nakikiramay po kami. Kayo po, ma'am, wala ho kayong alam na baka may, may galit sa inyo o baka itong anak ninyo may nakaaway.
Wala po eh. Wala po siya pwedeng makaaway kasi hindi naman po salbahing bata yan eh. Tahimik lang po siya eh.
Babae yung bata.
Opo.
Kuha lang sana po ako ng development sa kaso kung meron po, Colonel Sir.
Yes, sir. Uh, so far ngayon, sir, uh, ongoing po yung ano natin, sir, yung follow-up investigation. Actually, nag-create po tayo ng uh, dalawang team.
Mhm.
Isang uh, nagkakandak po ng uh, backtracking, saka forward tracking po ng mga C C T Vs. At the same time, yung isang team naman po ay uh, nagkakanvas sa area para makapag-identify po tayo ng mga witness.
Mhm. Na i-forensic yung uh, biktima kung siya po'y nagalaw.
Definitely magkakaroon po ng ano yun, sir, ng uh, uh, undergo po ng autopsy. But so far,
Pero base po sa initial investigation niyo po, ano pong kinamatay, sir?
based sa ano natin, sir, may, may mga injury po sa mukha. Yun lang po ang uh, initial na ano natin, sir.
Ano po yung klaseng injury, sir?
Hindi pa natin masabi kung hit ng hard object, sir, or ano eh. Uh, wala pa po kasi tayong uh, form, uh, ano, sir, official na report, no autopsy report, sir.
Saan po banda natagpuan yung bangkay, sir?
Dito po sa loob, sir, ng ano, ng uh, lupang arenda sa may Purok singko po.
Gaano po kalayo yun sa bahay ng biktima?
Uh, more or less five hundred meters, sir.
I'm sure marami mga C C T V dyan from the bahay hanggang doon sa krimen kung saan natagpuan yung bangkay.
Yes, sir. Meron po. Yun po yung... Uh, opo.
Sige po, uh, tuloy nyo lang pong pag-iimbestiga Colonel, and then from time to time, I want you to get in touch with the parents para bigyan sila ng update every now and then.
Opo. Yes, sir. Opo, opo.
Po, bibigay po namin yung number niyo po, uh, Colonel, ha, sa uh,
Yes, sir. Actually, nakausap ko rin po sila kanina madaling araw. Ano, na, yung assurance nga po na talagang gusto namin isolve yung ah, case, sir.
malaking bagay po yon kung every now and then uh, nagbibigay ka ng update sa kanila, Colonel.
Yes, sir. Opo, opo.
O sige po. Sa ngayon po, kami po ay magpapasalamat ahead of time sa inyo pong magiging tuloy-tuloy na pagtutok sa kaso. Ano po, Colonel?
Yes, sir. Makakaasa po kayo, sir, na uh, isosolve po namin yung kaso.
Sa ngayon po, sir, Ma'am Cristel, uh, bago lang kasi itong kaso, yung mga pulis ginagawa ng trabaho, tutulong po muna ako. Nasaan po ngayon naka-anak nyo?
Nasa Binangonan po.
Sa punerarya?
Opo.
Sasagutin ko na po yung punerarya, yung libing, lahat po sasagutin ko.
Salamat, sir. Opo. Salamat po.
Wala ko kayong poproblemahin.
Opo. Maraming salamat, sir.
At magbibigay din po ako ng tulong uh, para sa inyo, financial tulong. Sige po.
Maraming maraming salamat, sir.
Wala ka naman po. Ma'am Cristel,
Yes po.
sagot ko na po ha, ma'am, yung libing, yung burol, lahat po. From A to Z.
Salamat po.
At mabibigay pa rin po ako ng financial assistance. Okay.
Salamat po.
Yun na po muna.
Sana sumuko ka na para sa bata. Ginawa mo sa bata kasi hindi maganda. Hindi ko kaya tignan yung anak ko na gano'n. Gusto ko makita yung anak ko na gumraduate. Hindi ko hindi na. Yun kasi pangarap ko sa anak ko na hindi ko nagawa. Ayun lang, sir. Hindi ko na kaya.
Sana po sumuko ka na. Hindi po makatao yung ginawa mo sa anak namin. Napakabait po ng bata na yun. Nahanap na po siya ng mga kapatid niya, ng klase niya, tsaka ng mga kalaro niya. Hindi makatao yung ginawa mo. Sana makonsensya ka na. Yung batang pinawian mo ng buhay, madami pa magagawa sa mundo. Kung hindi mo ginawa sa kanya yun.
Sir, magbibigay po muna ako ng paunang tulong. Ito po ang laman ng wallet ko. <laughs> Wala nang laman ng wallet ko. Ito po, thirty thousand. Ito po yung pang ano ko, contribution. Pero sagutin ko pa ho yung ano ha.
Opo, sir.
Yan po kung ano mga gastusin gagawin sa inyong bahay.
Opo.
Kung ano pang gusto niyong bilhin. Basta lahat ng gastos sa libing o sa burol, sa punerarya, sagot ko po lahat.
Opo, sir. Opo.
Wala kayong paproblemahin.
Sir, maraming, maraming salamat po.
Yan po'y contribution ko lang kung ano man yung mga gusto niyong bilhin.
Okay?
Maraming salamat, sir.
Sige po.
Thank you po ng madami talaga.
At tututukan po namin yung kaso, kakausapin po namin yung pulis. Ipag-grab mo si sir kasi may hawak siyang pera. Magpadala tayo ng bulaklak at ah, kung ilang araw yung lamay nila, tayo magpa-merienda doon sa maglalamay. Yeah. Okay, sir.
Opo. Opo.
Condolence again, sir. Condolences po, sir. Ha?
Maraming maraming pong salamat, sir, sa tulong, sir.
Walang ano po, sir. Salamat po sa tiwala. Okay. Sige.